For today's video, magha-harvest ako ng katuray at saka sitaw and sili kasi malalaki na yung bunga ng aking sitaw. So, para may libreng gulay. So, let's go! Katura. Ah, ang dami. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng ano, katuray. So, next naman, sitaw. Ayan, dami ng bunga ng sitaw, oh. Yeah. Kinalbo po kasi yan ni nanay para mas madami daw bunga. So, ayan na nga. Mas marami ang bunga. Umpisan. Ay, dami. Ang daming bunga ng sitaw. Ah? Pala, may mga bunga na din pala yung talong ko. Ayun, oh. Kita ba? Yun. May dalawa ng bunga. Ang hirap namang sumuot dito. Pero kukunin ko po. Ayan, ay, may bunga na. So, dalawa. May isa pa. May apat na bunga ng talong.
So mga kamami, meron akong talong, may sitaw, may katuray. Ang saya, free. Mamaya dadating yung friend ko, palulutuin ko siya ng pinakbet. Ayan, dami ko rin pong talbos ng kamote, oh. Oh. Nag-harvest ako ng sili kagabi. Kasi ang, ang dami ng bunga. Ayan po, oh. Yan. Meron akong native na sili. Tapos itong ganito yung ginagawang chili garlic. Yan po yan. Kaso iilan lang po yun. Pero at least, makakagawa ako paunti-unti. And ito po yung masaya. Meron na akong maliliit na ampalaya. Ayan, namumunga na sila. Ayan, may mga konti-konti. Ayun oh. Yan ang saya. Oh, yung mga maliliit. Bali, ano lang po yan, dalawang puno. Pero ang dami niya ng bunga. Meron akong tanglad. Yan, may mga maliliit, konti-konting gulay. Pasok tayo sa aking kitchen na magulo. <laughs> Kasi hindi pa tapos. Wala kasi si husband, siya ang naggumagawa niyan. So, wait lang. Ang liit na nga ng kitchen ko, ang kalat pa. <laughs> So, ayan. Ito po yung kitchen ko, open. Yan. Pero hindi pa tapos. Hindi pa tapos tong kitchen ko. Yan, meron akong maliit na lutuan. Magulo pa. Pero pagdating ni husband, tatapusin niya na yan. At merong isang bata na tambay. <laughs> Dahil mainit na sa labas, pahinga muna. Mga kamami, ito na po yung hinarvest ko kahapon na gulay. Yan, niluto namin ng friend ko. Dinengdeng. Mukhang masarap. Yan. Mga kamami, kakain na kami. Ito yung mga gulay namin, ulam namin. Ano yung ulam natin?
Um, roasted <laughs> lechon.
Kain tayo. Dahil nagda-diet daw kami.
Mm.
So, wala kaming rice.
Yes. Ang pray na.
Ikaw.
Ako mag-pray. Let us pray, Lord God. Sa pagkakataong ito, binabalik po namin pasasalamat at papuri sa inyo, O Lord. Salamat po in Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Kain tayo.
Ang lalaki ng baboy ko.
Kain tayo, Ate Neng.
Ang lalaki ng baboy ko.
Siguro ihalo ko na lang dito. Kumusta pala yung business mo?
Okay. In Jesus' name, kaluyan. Pero gusto ko nang bitawan, girl. Gusto ko nang bitawan muna kasi hindi ako makapag-focus. Focus muna ako sa ano, sa isang bagay.
Yeah.
Sayang kasi. Yan pa, pina-open ko pa kung paano yan. Hindi ako makapag-concentrate.
Yeah, pagka may, may ano ka na lang, may
Ay, enough time na ako may...
time or may para makapag-focus ka sa negosyo.
Oo.
Parang gusto ko nang may suka. Sinamak.
Ang kalalaki na ng baboy ko.
Hala, ang daming langaw ngayon.
Mm. Alam nila kasi hindi pa tayo naliligo. Girl, oh.
Yeah.
Mm. Mura na pabenta ko para lang maubos lahat. Ano yan?
Ako ba yun? Hindi. Hmm. Ang sarap na may suka.
Mm.
twenty, butang ta twenty-nine.
Pag nasanay ka na,
Dahil lang, girl. Pag nasanay na nga.
pag nasanay ka na na walang rice, okay lang.
Oo. thirty-one, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five,
Matatanggap na ng system mo.
thirty-five, thirty-six days.
Yun. Hmm? Okay na. Girl, masarap yung luto ko.
Mm-mm. Sorry. Tingnan mo. Yeah, masarap.
Masarap?
Mm. Iba kasi talaga pag fresh.
Yeah.
Walang, walang ano, walang mga chemicals, walang mga insecticide. Ay, yeah. Insecticide, pesticide.
Fresh, fresh from my garden.
Yeah. Thank you for watching. Like and subscribe, Mommy Bing.
Bye.